Hi guys, magandang araw guys, no? So ngayon naglalakad tayo, exercise. Papunta tayo, bibili tayo sa isang store ng mga gamot, no? So sa video nito guys, pag-usapan natin ang isa sa mga common na mga sira ng HP na laptop. Hindi gumagana po ang USB port. Ako, naka-encounter ako sa isang laptop ng anak ko, no? Tatlong USB port siya, isa lang gumagana. So I do some research from the internet. Unang solusyon daw ay patayin ang laptop, turn off, open ang cover ng laptop sa likod, alisin muna ang battery, at saka hintayin, no, for 10 minutes. Guess what? Anong nangyari? Pagbalik ko ng battery, pag turn on ko ng laptop, gumagana na po ang USB port. Okay, so effective po siya guys, no? So kung sa dyan na step hindi siya nag-work, step 2, pwede din kayo ng well, more on the registry yun ng Windows, no, i-enable or yun guys, no? At saka step number 3, solution number 3 is update yung driver ng USB port nyo ng Windows. Ito po naranasan ko sa Windows 10 at 11. So ganun po, kung ang inyong USB port hindi gumagana sa HP na laptop, simple lang po, turn off nyo yung laptop nyo at saka kunin ang battery muna, detach, and then balik nyo lang po, at I'm sure po big chance po na gumagana na po ang USB port ng inyong laptop. Yun lang po guys, no, sa video na ito ang ating tutorial, no, paano ayusin ang USB port ng laptop, no, sa HP. Maraming salamat guys sa inyong walang sawang panonood. Hanggang dito na lang po. Huwag kalimutang mag-subscribe, share, and mag-watch po palagi ng video ko. Paalam guys, ingat po tayo palagi. Bye bye.